May mga relasyon na nagsimula sa kilig, lumalim sa pagmamahalan, pero natapos sa isang simpleng tampuhan. Bakit? Dahil sa gitna ng problema, mas pinili nilang maghiwalay kaysa magkaintindihan. Hindi dahil wala ng pagmamahal, kundi dahil mas pinili nila ang pride kaysa isa't isa. Sa panahong kahit ang mga matitibay na samahan ay madaling sirain ng selos, pressure o maling akala, mas lalo nating kailangang pagtuunan ng pansin ang pagpili. Ang relasyon ay hindi lang basta nararamdaman, kundi araw-araw na pinipili. Ang video na ito ay para sa lahat ng gustong marating ang dulo kasama ang taong mahal nila, pero hindi sigurado kung paano malalampasan ang mga unos. Hindi ito tungkol sa perpektong relasyon, kundi sa dalawang taong ayaw sumuko kahit imperfect sila. Number 1, piliin siya kahit hindi mo siya naiintindihan minsan. Minsan, kahit anong pilit mong unawain ang partner mo, hindi mo pa rin siya maintindihan. Iba ang reaksyon niya, iba ang pananaw niya, at minsan para siyang estranghero. Pero tandaan mo, ang pagmamahal ay hindi laging may kasamang clarity. May mga pagkakataon na kailangan mo siyang piliin hindi dahil naiintindihan mo siya, kundi dahil gusto mong manatili kahit magulo pa ang lahat. Sa bawat relasyon, dumarating ang panahon na ang hindi pagkakaintindihan ang sumusubok kung hanggang saan ang pasensya mo. Halimbawa, isang gabi, umuwi siyang tahimik, hindi nagsasalita. Hindi mo alam kung may problema ba sa trabaho o may tampo siya sa'yo. Normal reaction ay magtanong, pero kapag hindi siya sumagot, nagagalit ka na rin. Dito pumapasok ang maturity. Pipiliin mo ba siyang intindihin kahit hindi siya magsalita o pipiliin mong sabayan ang galit niya? Kapag umiinit ang sitwasyon, huwag mo siyang kontrahin, hayaan mo siyang magsalita. Minsan, ang mga taong galit ay hindi naghahanap ng sagot, kundi ng espasyo para maramdaman nilang naiintindihan sila. At ang taong kaya kang intindihin kahit hindi ka nagsasalita, yun ang taong pipiliin mo araw-araw. Number 2, piliin siya kahit nakakapagod na minsan. Hindi araw-araw ay sweet, hindi araw-araw may good morning message o date night. Darating talaga yung punto na parang napapagod ka na, pero hindi ibig sabihin nun ay wala na. Ang pagod ay normal, pero hindi ito palaging sign na kailangan ng sumuko. Maraming mag-asawa o magpartner ang nauuwi sa hiwalayan hindi dahil hindi na sila nagmamahalan, kundi dahil sa pagod na hindi nila kinausap, pinairal nila ang tahimik na distansya. Isipin mong isang araw, ikaw ang pagod sa trabaho, wala kang gana makipag-usap, pero siya gusto niyang kumustahin ka, naiinis ka, pero hindi mo sinasabi.
Siya naman, akala may ginawa siyang mali. Doon na nagsisimula ang Cold War hanggang sa lumaki ng lumaki at biglang break na lang ang naging solusyon. Kapag pareho kayong pagod, sino ang unang maglalambing? Kapag tinamaan ka ng pride, matutong baliktarin ang sitwasyon sa utak mo. Paano kung siya na ang sumuko bukas? Kaya ngayong pagod ka, kahit konting effort lang, kahit yakap lang, o salamat ha. Malaking bagay na yon para maramdaman niyang pinili mo pa rin siya kahit drained ka na. Number 3, piliin siya kahit may iba nang umaaligid. Isa sa pinakadelikadong parte ng isang relasyon ay yung panahon na may bagong taong nagpapakilig sa'yo. Hindi mo sinasadya, pero bigla siyang dumating. Mas attentive, mas sweet, mas effortless kausap. Doon mo mapagtatanto na ang relasyon ay hindi lang laban sa problema, laban din sa tukso. Pero kung gusto mong kayo hanggang dulo, pipiliin mo pa rin ang taong kasama mo kahit mas nakaka-excite ang bago. Isang babae ang binibigyan ng bulaklak ng office mate araw-araw. Samantalang ang boyfriend niya abala sa trabaho. Mas madalas nilang pag-awayan ang oras at effort, pero sa kabila ng bagong taong nagpaparamdam, pinili pa rin niyang manatili. Bakit? Kasi alam niyang ang pagsubok ay hindi lang laging away, minsan mas matindi pa ang tukso. Tanungin mo ang sarili mo, kung papatulan ko to, paano kung ginagawa lang niya to para sirain kami? Hindi lahat ng nagbibigay kilig ay intensyong mahal ka. Minsan, sila ang distraction na sinusubok kung totoo kang committed. Number 4, piliin siya kahit hindi na kayo kagaya dati. May mga araw na mapapansin mong hindi na kayo kagaya ng dati. Wala nang madalas na tawagan, wala nang matagal na lambingan, wala nang excitement. Pero hindi ibig sabihin nun ay tapos na ang relasyon. Ang totoo, ito ang bagong yugto ng pagmamahal, yung hindi na lang puro kilig, kundi commitment. Senaryo, noong una, araw-araw kayong magka-chat. Ngayon, sa isang araw, minsan isang beses na lang. Ang dating mahahabang message naging okay, ingat, K. Doon na pumapasok ang doubt, mahal pa ba niya ako? Pero kung pipiliin mo siyang tanungin at hindi pagbintangan, mas makikita mong napalitan lang ng comfort yung dating kilig. Ito ang challenge ng long-term relationships. Habang tumatagal, mas nagiging tahimik. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala ng pagmamahal. Huwag mong hanapin ang luma, hanapin mo ang bago ninyong rhythm.
Kadalasan, ang mga relasyon ay namamatay hindi dahil sa pagkawala ng kilig, kundi dahil hindi sila nag-adjust sa bagong anyo ng pagmamahal. Number 5, piliin siya kahit nababaliw ka sa sitwasyon nyo. Hindi lahat ng relasyon ay smooth. May long distance, may magulong pamilya, may pinagdaanang trauma. Pero kung mahal mo siya, pipiliin mong sabayan siya kahit sa mga panahon na parang nawawala na kayo sa tamang direksyon. Ito ang panahon na dapat hindi ka maging tagamasid lang, kundi aktibong kasama. Example, may isang babaeng may anak sa una niyang relasyon. Ang boyfriend niya ngayon lagi nalilito kung dapat bang tanggapin ang buong package o umiwas na lang. Pero pinili pa rin niyang manatili kasi ang tunay na pagmamahal ay hindi selective. Buo kang tumatanggap kahit may bitbit na komplikasyon. Isipin mong ikaw ang may pinagdadaanan tapos siya ang sumuko sa'yo. Mas masakit, di ba? Kaya bago mo iwan ang isang taong komplikado ang sitwasyon, isipin mo muna kung kaya mong sabayan siya hanggang maging maayos ang lahat. Hindi lahat ng bagay ay kailangan i-fix agad. Minsan, kailangan mo lang manatili habang inaayos niya ang sarili niya. Number 6, piliin siya kahit ikaw na yung laging nag-i-effort. Minsan, mapapaisip ka, ako na lang ba palagi? Laging ikaw ang unang nagsosorry, unang naglalambing, unang nagpapakumbaba, nakakapagod. Pero kung alam mong mahal ka at hindi niya lang maipakita in the same way, minsan kailangan mong intindihin na iba-iba tayong magmahal. Senaryo, tuwing may away, ikaw ang nagpapaliwanag. Siya tahimik lang. Pero kapag may sakit ka, siya ang unang tumatakbo para alagaan ka. Hindi siya expressive sa salita, pero sa gawa, nandoon siya. Dito mo maiintindihan, baka hindi siya madaldal sa emosyon, pero may ibang paraan siya para iparamdam na mahal ka niya. Baka hindi siya passive, baka lang hindi niya alam paano makipaglaban gamit ang emosyon. Kaya kung ikaw ang mas expressive, huwag mong tingnan bilang kahinaan. Ikaw ang tagapuno sa part na kulang siya. At balang araw, matututo rin siyang sumabay sa effort mo. Number 7, piliin siya kahit wala nang naniwalang kayo pa rin. Kapag maraming tao na ang nakikisawsaw, kaibigan, pamilya, social media, mas lalong nagiging mahirap panindigan ang relasyon. Pero tandaan mo, kayo ang magkasama sa laban, hindi sila.
Kung gusto mong kayo hanggang dulo, huwag mong hayaan na ang boses nila ang pumalit sa desisyon ninyong dalawa. Example, magjowa kayo na maraming beses ng muntik maghiwalay. Lahat ng tropa mo sinasabi ng tama na. Pero kapag magkasama kayo, ramdam mong may kayo pa rin. Yun ang totoong basehan. Hindi ang opinyon ng iba, kundi ang pakiramdam ninyong dalawa. Minsan ang mga taong nagsasabing iwan mo na siya ay mga taong inggit o takot makitang masaya ka. Kaya kung pipili ka base sa opinyon nila, panalo sila. Pero kung pipiliin mo siya kahit laban sa mundo, doon mo mararamdaman kung gaano ka kalakas magmahal. Sa dulo ng lahat ng away, tampuhan, pagod, tukso at tanong, ang tunay na tanong lang ay, pinili mo ba siya ngayon? Pipiliin mo ba siya bukas? Pipiliin mo ba siya kahit hindi ka sigurado? Ang relasyon ay hindi laro ng perpekto. Isa itong laban ng dalawang taong imperfect pero parehong ayaw bumitaw. Huwag mong gawing solusyon ang hiwalayan. Gawin mo itong huling option, hindi default, dahil ang tunay na pagmamahal lumalalim kapag may pinagdaanan, hindi pag walang problema. Kaya kung gusto mong kayo hanggang dulo, piliin mo siya araw-araw. Kahit minsan ayaw mo, kahit minsan gusto mong bumitaw, piliin mo siya dahil nakita mo ang lahat ng dahilan para sumuko, pero pinili mong manatili. At kung pareho kayong may ganong puso, kahit ilang bagyo pa ang dumaan, kayo at kayo pa rin sa huli. Dahil ang sikreto sa walang hanggang relasyon ay hindi ang pagiging perpekto, kundi ang hindi pagsuko sa isa't isa. Lagi mong tandaan, ang tunay na pagmamahal ay hindi sinusukat sa dami ng I love you, kundi sa dami ng pipiliin pa rin kita. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.